Ang lihim ng lumang simbahan. Sa isang liblib na bayan sa Bicol, may isang lumang simbahan na matagal nang inabandona. Sinasabing ang simbahan ay binalot ng isang madilim na lihim na nagdala ng takot at kamatayan sa mga naninirahan sa lugar. Maraming nagsasabing ang mga kaluluwa ng mga naunang parokyano ay nananatili pa rin sa loob, naghihintay ng hustisya. Si Julia ay isang batang historiador na naglalakbay sa buong Pilipinas upang dokumentahan ang mga sinaunang gusali at ang kanilang mga kwento. Narinig niya ang tungkol sa lumang simbahan sa Bicol mula sa isang matandang magbubukid. "Miss Julia, huwag ka nang magpunta doon," babala ng matanda. "Marami na ang hindi nakabalik mula sa simbahang iyon." Ngunit hindi natinag si Julia. Kailangan niyang malaman ang katotohanan sa likod ng mga kwento. Isang umaga, nagpunta si Julia sa lumang simbahan. Nakatayo ito sa gitna ng isang madamong bakuran, tila iniwan at kinalimutan ng panahon. Ang malaking pinto ay lumang-luma at halos hindi na mabuksan, ngunit nagawa ni Julia na pumasok. Sa loob, natagpuan niya ang mga sira-sirang bangko at mga lumang imahen ng mga santo. Ang mga pader ay may mga lumang pinta na naglalarawan ng iba't ibang eksena mula sa Biblia. Ngunit ang pinakakapansin-pansin ay ang isang malaking krusipiho sa likuran ng altar na tila binabantayan ng isang malamig na hangin. Habang iniikot ni Julia ang loob ng simbahan, nakarinig siya ng mga kakaibang tunog, mga boses na tila nagmumula sa ilalim ng lupa. Tulong, bulong ng mga boses na parang humihingi ng katarungan. Napatingin siya sa sahig at napansin ang isang maliit na pinto na tila nagtatago ng isang lihim. Nang buksan niya ito, nakita niya ang isang lumang hagdan na patungo sa ilalim ng simbahan. Walang pag-aalinlangan, bumaba siya At natagpuan ang isang lumang silong na puno ng mga buto at bungo. Sa silong, natagpuan ni Julia ang mga dokumento na nagpapakita ng mga kasaysayan ng simbahan. Nalaman niya na noong panahon ng Kastila, ang simbahan ay ginamit bilang isang lugar ng pagpaparusa at pagkulong ng mga rebeldeng Pilipino. Maraming inosenteng tao ang pinahirapan at pinatay sa lugar na iyon. Nandito sila, sabi ni Julia sa sarili. Ang mga kaluluwa ng mga biktima. Biglang nagpakita ang isang anino ng isang pari, si Padre Rodrigo, na tila nagbabantay sa silong. Hindi kayo dapat nandito, sabi ng pari na may malamig na tinig. Ang lugar na ito ay puno ng galit at puot. Alam ni Julia na kailangan niyang ilabas ang mga dokumento upang maibunyag ang katotohanan at makamit ang hustisya para sa mga kaluluwa. Ngunit hindi siya basta-basta makakalabas. Ang anino ni Padre Rodrigo ay patuloy na sumusunod sa kanya, tila hindi siya papayagang umalis. Sa kanyang pagtakbo palabas ng simbahan, naramdaman niya ang bigat ng mga kaluluwang humihingi ng tulong. Ilabas mo kami, sigaw ng mga boses. Sa huling sandali, nagawa niyang makalabas ng simbahan at dalhin ang mga dokumento sa lokal na pamahalaan. Sa tulong ng lokal na pamahalaan, nakipag-ugnayan si Julia sa mga eksperto sa kasaysayan at mga paring may kaalaman sa mga ritual ng pagpapalayas ng mga kaluluwa. Nagplano sila ng isang espesyal na ritual na gaganapin sa loob ng simbahan upang tuluyang mapalaya ang mga kaluluwang nakakulong dito. Julia, siguraduhin mong handa ka, sabi ni Father Carlos, ang pari na nanguna sa pagpaplano ng ritual. Ang mga kaluluwang ito ay matagal nang nagdurusa at maaaring hindi sila basta-basta sumuko. Handa ako, Father, sagot ni Julia. Gagawin ko ang lahat para mabigyan sila ng kapayapaan. Dumating ang araw ng ritual. Ang simbahan ay puno ng mga kandila at insenso. Naroroon sina Julia, Father Carlos, at ang ilang eksperto sa kasaysayan at paranormal. Habang isinasagawa ang ritual, naramdaman nila ang bigat ng presensya ng mga kaluluwa.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo, kami ay naririto upang magbigay ng kapayapaan sa mga kaluluwang ito, dasal ni Father Carlos habang iniikot ang insenso. Nagsimula ang mga kaluluwa na magpakita, unay mga anino lamang, ngunit kalaunan ay nagkaroon ng anyo. Isa-isa nilang narinig ang mga kaluluwang nagsasalita. Hustisya, bulong ng isang lalaki na may sugat sa kanyang dibdib. Kapayapaan, sabi ng isang babaeng may hawak na rosaryo. Sa huling bahagi ng ritual, nagpakita si Padre Rodrigo. Salamat sa inyong lahat, sabi niya. Matahimik na kami ngayon. Sa pagwawakas ng ritual, isang maliwanag na liwanag ang bumalot sa buong simbahan. Ang mga kaluluwa ay nagsimulang maglakbay patungo sa liwanag, isa-isa silang naglalaho na may ngiti sa kanilang mga labi. Ang bigat at poot na bumabalot sa simbahan ay unti-unting naglaho, napalitan ng kapayapaan at kalinisan. Salamat, Julia, sabi ni Father Carlos habang tinitingnan ang liwanag. Nagawa mo ang hindi nagawa ng marami. Napalaya mo ang mga kaluluwang ito. Matapos ang ritual, ang lumang simbahan ay isinara muna upang ayusin at ibalik sa dati nitong anyo. Si Julia ay bumalik sa kanyang trabaho, ngunit ang kanyang karanasan sa simbahan sa Bicol ay nag-iwan ng malalim na marka sa kanya. Naging mas matapang siya at mas determinado sa kanyang misyon na alamin ang katotohanan sa likod ng mga sinaunang gusali. Ang simbahan, matapos maayos, ay muling binuksan bilang isang lugar ng pagsamba at pag-alala. Ang mga tao sa bayan ay nagsimulang bumalik dito upang magdasal at magbigay pugay sa mga kaluluwang napalaya. Ang kwento ng lumang simbahan sa Bicol ay naging isang alamat ng katapangan at pagmamahal sa katotohanan. Si Julia, sa kanyang katapangan at determinasyon, ay naging inspirasyon sa marami. Ang simbahan ay nanatiling tanda ng isang madilim na nakaraan, ngunit isa ring paalala na sa kabila ng dilim, ang liwanag ng katotohanan at kabutihan ay laging magwawagi.
Sa bawat araw na lumilipas, ang mga tao sa bayan ng Bicol ay naaalala ang kwento ni Julia at ang kanyang misyon. Ang lumang simbahan ay naging isang simbolo ng bagong simula, isang lugar kung saan ang kasaysayan at kasalukuyan ay nagtatagpo upang magbigay ng kapayapaan at inspirasyon. Salamat sa panunood. Kung nagustuhan niyo ang kwento na ito, huwag kalimutang mag-follow at mag-subscribe. Ang inyong suporta ay napakalaking tulong para makagawa pa ako ng mas marami pang ganitong klaseng content. Samahan niyo ako sa bawat misteryo at kakaibang kwento ng buhay. Ako nga pala si Sais at excited akong makasama kayo sa mga susunod na kabanata. Kaya, subscribe na at huwag palampasin ang susunod na video. Hanggang sa muli!